Yun po mga LGMOTO, nakita po natin ang pop-up camper ph po. Tara po, dito po yan sa Cabanatuan mga LGMOTO. Tingnan po natin yung loob.
Mga LGMOTO, magandang tanghali po. Panood lang po natin to sa YouTube. Makikita nyo na po agad dito sa personal. Oh.
Bukas mo pakita mo, sir.
Ganito yung pinagawa ni Sir Albert, di ba? Sa inyo nagpagawa. Sa inyo naman po mga LGMOTO, yung ganda. Oh. Sarap na itong pang camping.
Sir, fireside natin.
Tapos meron pa siyang ano, oh, bar dito.
Ito yung automatic
Napunta na po kayo sir ng DRT. Ba't nagawin na kayo ng DRT, Bulacan? Ah, dito.
Sila, boss, nag-rides.
Ah sila.
Nag-ride sila, boss. Pero ito hindi pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa nadala DRT.
Ayun na po, mga LGMOTO. Ganda, oh.
Sir?
Ha?
May siya din kayo?
San Miguel.
May mga gamit lang, sir.
San Miguel. So, nakita mo yung mga gamit nila dito, oh. Nakikita lang natin to sa YouTube nila. Tapos ngayon nakita na natin ang personal dito, mga LGMOTO. Solid, ang luwang ng ano niya. Thank you, idol, ah. Thank you sa
Maluwag po yung loob niyan. Kasya anim na tao.
Kasya ani po. Tapos meron ka pang inuman dito, lagayan.
Yan, sir, bar side. Ito yung...
Saka nakakamping kayo sa ano area, makikita nyo. Chill-chill lang dito, maganda yung floor niya. Ito yung ano, may box dito. Oh. Automatic na siya, ano.
Ah, sir, automatic po.
Oo. Solid mga LGMOTO.
Mahaba yan, sir. Hindi ko lang maano, baka tamaan siya, sir.
Okay lang, okay lang. Okay lang.
Tapos may stand na rin yan, sir, kasama ito.
Yeah. Tapos may stand ang kasama to yan.
Ako po, sir.
Sir, silipin yung taas.
Sa...
Silipin muna, parang video mo.
Sige.
Automatic natin.
Yun ang parang tapos ko dyan, sir.
Pasukin tayo rito nila, sir. Sir, ano po pangalan nila, sir?
Faisal, sir.
Oh, Michael, sir. Thank you. LGMOTO po, sir. Nandun na siya sa San Miguel. Pwede nang ano dito, ano?
Oo, sir. Ano mga gamit na eh.
Ito, hataw naman. Maganda yung mga <laughs> gamit nila, sir, dito.
Pero, oo.
Saan mo po kayo, sir, galing yan?
Galing pang ano. Saan kayo galing ngayon ito ngayon? Ano? Las Piñas sila galing ngayon.
Ah, Las Piñas, oh. Pero sa Mani...
Eh, may mga business kasi kami din dito, yung mga cafe.
Oh.
Tapos may mga events kami, may mga kakilala din.
Oh.
Dalawin namin.
Nakikita ko kasi si Sir Albert lagi nag-upgrade sa inyo, yun, oh.
Oo.
<laughs> Mas kompleto rin po sila ng mga gamit dito. Ala ka nang isipin na dalhin dito, nandito na karga lahat.
Meron na yung mga rep.
<laughs> Oh, andyan na, may rep na rin dito.
Air fully air conditioned na natin.
May aircon pa siya. Oh, nabala na sila, sir.
Sige na, sir.
Oh.
Para mas...
Tara, pasukin natin mga LGMOTO. Pinapasok tayo dito nila, sir. Kita nyo naman, oh. Ayan, pangarap natin kay Baby Blue. Pagka nabayaran na natin si Baby Blue, Mami Bear, kita nyo yung loob, oh. Maganda. Oh.
Queen size bed din sa gilid, naka-panoramic.
Naka-panoramic pa siya. Kita nyo naman, naka-air conditioner na po siya mga LGMOTO. Kaya komportable-komportable yung mga cage nyo po dito. Ayan, oh. Sangka pa mga LGMOTO.
Tapos may panel na dito. Yung solar to idol eh, no?
Hindi, battery.
Ah,
Battery operated, sir. May sariling battery yung camper natin, sir.
battery operated siya. Oh.
Nagcha-charge din siya sa sasakyan.
So, alternator yung charging niya, sir.
Doon siya nagcha-charge ano.
Kaya,
Sa hatong ganda pa ng kaliman po nila mga LGMOTO. So, lagay mo drinks, mga alak na dito pwede. Yan, oh. Solid. Paluwang din, oh.
natin na dito sa baba.
Parang nasa loob ka na rin ng bahay, eh, no?
Oo, parang mini condominium yan, sir.
<laughs> Oo. Ganda nito.
Kunwari pag trail ka, naroon ka sa bundok, hindi ka gagawa ng tent na maliit.
Oo. Hindi na, ito na.
May aircon ka pa rin.
<laughs> Aircon ka ba? Thank you very much kila sir at anyayahan nila tayo rito pumasok sa kanilang ano, camping. Ganda. Yes, panalo. Nakikita lang natin dati sa ano, sa YouTube ngayon, dito na nakita. Nakapapasok pa tayo sa loob. Tignan natin yung harap para pinakamaganda, kitang-kita. Pop-up camping to 12:05. Sige po mga LGMOTO, magandang tanghali po. Mag-iingat po tayo palagi. God bless.
Nowhere else to go. I used to.